Ayaw niya? Ako, Maritel. Ito lang Oh, ang laki, oh. Ay guys! Tamba ka, tamba ka lang muna. Oh, guys, oh. Parang jemil ko yan, oh. Sipat niyan. Grabe, sipat niya oh. Natatawa na ito, Mirai. Kaya mo ka, guys, oh. Ang huli yan ang ibaha. Baka sabihin niya, huli ko yan. Hindi pa ako nakakalaot. <laughs> Galit na naman kayo sa akin. <laughs> i-videohan ko lang eh, no? Ayan, oh, you know? <laughs> yan. Ayan <laughs> <na>. hey, guys. guys. <laughs> Ay, <laughs> Ito naman ko dungan. Ito naman ko yeah. so. Ayan, shout out pala sa ating mga kaibigan dyan. Okay, so. Ay, ako. Ayan. Kinapit ko yung makina. Eh, hindi pa ayos. Ayusin pa ulit lumaya. Yan. Ayan. Ayan. Bot-bot, oh. Ang so, dami din, guys, ayo. Ayan. Wow. Sana de... po na mga dumayan Ah. Yeah. <laughs>